Going to BUk I D. Oh, mo na ni. Nature. Oh, dito ra oh. Rocky formation.
Ano, ano mo?
Oh, mo na siya. Going to BUk I D, guys. Welcome, welcome. Tingnan natin kung gaano kaganda. <laughs> Tagalog. <laughs> Tagalog kay pang pang yan. Uh, angat. <laughs> Paangat guys. Sa kaon. <laughs> Hala ka, sige saka.
Wala lagi sa Brad.
Kanira din hira di ay ang sakaon. Sakaon ni dani.
Wala pa pa. Hadlokan.
<laughs> Hadlukan. Continue basta ka. Wow.
Ano sa kaon?
Agoy, di man tao ni sakaon kaayo. Saka na yan, ito na.
Mo ni sa kaon nila.
Wow, nice.
Mo ni sa kaon.
<laughs> Easy raman. Ayan po ang may-ari nito, Lim Elsa B M two thousand twenty-five Enrollment. Yan po yung may-ari nito ng BUk I D. Yan ho. Ayan. Tingnan mo sa taas. Yan, ang ganda po ng nature. Gawa, gawa ng Panginoon yan po. Natural. Natural, ang ganda. Wow. Fresh air. Dating na po kami dito. Yan, ang ganda po guys. Nature na nature. Love the nature. Nice kayo. Ah, nice kayo. Sobrang hangin! Ang lakas ng hangin guys. Ano ba yan? Welcome, welcome to Bukid I, ah, BUk I D pala. <laughs> Yan sir, thank you. May bayad ba?
Donation.
Ah, donation. Okay. Welcome to BUk I D guys. Ayan, ang ganda guys. Ano, parang garden din oh. Ang daming mga halaman. Guys, so, dito ako sa baba muna. Punta ako dito. Baba.
Hanggang doon sa baba. Wow, nice. Papunta tayo sa taas. Punta tayo dito. Wow, ang ganda ng mga flowers. May fountain kaya dyan kaso walang tubig. Walang tubig. Pataas kami. Welcome to paradise. <laughs> Tara, welcome to paradise. <laughs> Welcome to paradise, guys. Wow, nice kayo. Ang binuhat sa Ginoo, guys. Oh. Ganda. Ginawa ng Panginoon yan po. Natural na natural. Yan po, oh. Ang ganda ng mga halaman. Sinong gusto, ayan, punta na kayo dito. Donation lang po yung <laughs> bayad dito. Walang bayad. Pumasok. Yan po, oh. Nung pwede dito yata mag ano. Picnic. <laughs> Picnic, picnic kayo dito. Mag-date din ng mga ano, family. O ano, ayan. Ganda po, guys. Wow! Wow, nice. Oh, may duyan. Yan, gustong mag ano dito. Mag-picnic. Pwede rin dahala dito. Wow, ang ganda guys. Oh, di ba? Mayroon din dito. Uy, may malunggay. Favorite. Malunggay. Yan po, ang ganda guys. Wow. Super ganda. Talaga. Garden. Garden. Welcome to paradise. Super ganda guys. Yan, tingnan nga. Overlooking sa dagat po. Yan po. Wow, nice guys. Hoy, ang ganda. At saka nandoon po yung ano, estampa sa kabila. Ayan. Yan, malunggay. Oh, ang sarap. Gulayin. Yan po. Oh, wala estampa nandoon sa kabila. <laughs> Ang ganda po guys. Mm. Mm, gusto maghugas dito, <laughs> pwede. Ayan, punta tayo sa kabila, sa gilid. Ano kaya dito? Tingnan ito. Tingnan natin guys. Ayan. Wow, ang ganda guys. Woo!
Super ganda. Yan. Come na welcome kayo dito. Parang nag-tour din kayo dito sa amin. Sa Bohol lang po ito, sa Guindulman po. Ayan. Nakita ko kasi yung may nagba-vlog na taga Bohol. Sino yung pangalan niyo? Nakalimutan ko. <laughs> Nakita ko na gi-vlog niya. Nga, oh, yan. Ganda po talaga guys ng ginawa ng Panginoon yan po. Natural nga, ano, nature. I love nature talaga guys. Blessed na blessed talaga dito. Super ganda at saka fresh ng hangin. Preskong hangin, walang ano, halo. <laughs> Talaga ang ganda. Diba? Ngayon lang po ako nakapunta dito talaga guys. Oh, ang ganda. Malaman. Ayan, balik na tayo. Tapos na tayo dito. Wow. Mhm, di ba? Pwede tayo dito mag ano, snack, table table. <laughs> Nice. <laughs> Punta na tayo sa taas guys. Tapos na sa baba. Dito na naman tayo sa taas. Woo! Super ganda. Yan. Paangat po tayo. Wow, ang ganda naman. Talaga oh, ang dagat. Ang ganda po. Yuhu! Welcome, welcome to BUk I D. Simple yung halaman. Yan. Wow, ang ganda. Wow, ang ganda. Yellow bill. Mm, ito pangalan, BUk I D. Resto. Resto. <laughs> Lami jud unta ni oh. Overlooking oh asa. Saan ka dyan? Ah, grabe ang ganda. Ay, naas kinatasan ka, magtan-aw ka lang taw kas dagat. Overlooking, guys. Over ang ganda. Ayan, nandito na kami sa taas, guys. Wow. Nice. So, hindi talaga. Oh, ganda. Wow. Hmm, nandun pa sa taas. <laughs> Surrender ng iba. Oh, magpahinga ka kung ano na. <laughs> Gikapoy nagsaka. Oh, daras Ilse, nagpahuway na kay gikapoy nagsaka. <laughs> Inday. <laughs> Kung gusto mag-date, ayan. May upuan na dyan. <laughs> Sa lamisa. Mag-snack dyan. Oh, diba? Oh, unsa na naman po na diha? Mura magbag. Unsa man na? Bitay-bitay. Ah, lantern daw yan. Ah, oh, kung gusto mag-C R, mayroon na naman C R dito. Wow. Ay, saba. <laughs> Sakpan kas kamera. Oh, dapat santan. Oh. Ato ta sa estampa pod. Ay, doon ra man dayo estampa na oh. Yellow bill. Wow, grabe ka kanindot oh. Ta. Asa ka na. <laughs> Kuy, balik-balik gidi jud ko mapulan ani ba? Nag-up up mo lagi. Five step. Oh, there. Ganda guys oh. Woo! <laughs> Panglima. Ilan step kaya to? Taas. Hmm? Overlooking. Wow. Very nice. One, two, three, four, five. Yan, pang six na to. <sighs> Grabe. Wow.
Yan po, oh. Amazing. Amazing talaga ng ginawa ng Panginoon, guys. Ah, ang ganda talaga. Siya ay caretaker, guys. Salem. <laughs> Elsa. BUk I D. Yan si Kuya.
Taga sa tayo, ma'am.
Taga din Hiragod ta.
Kam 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 ah, Kabidyan.
Taga Bohol. Taga Bujular ta.
Bohol. Asa sa Bohol?
Sunod na lungsod.
Ah, Duro?
Sunod pa. Hagna.
Pahagna.
Hmm. Ayan, guys. Ang ganda. <laughs> Asan pa? Sa taas pa? Wow. Mayroon pa dito. Hanggang dito tayo sa taas. Tingnan natin. Ay. Oh. Laman nila. Ayan. Maabot din. Woo! Ang ganda. Wow. Super nice, guys. Ginawa ng Panginoon. Na super, super <laughs> ganda. Nature na nature. Natural. Oh. Ang ganda talaga, guys. Ay, hangak pod. Hangak. Hangak. Dito naman ang daanan papuntang Stampa. Ganyan dan. Doon. Hanggang doon. Ayan, guys. Tapos na. Bye-bye na. Tingnan ko nga.